Hi everyone, good morning! So for today's video, pupunta tayo sa Daan Bantayan dito sa northern part sa Cebu. Uh, napaalis kami from our house uh, alas dos ng madaling araw. And then, nakarating kami ng Daan Bantayan at almost five A M na rin. Nagpasyal-pasyal muna kami dito sa kanilang plaza. Yan, picture taking and then video taking. So minsan lang kasi makapunta dito. Actually, kasama ng ano, kasama ng husband ko yung nag-invite sa amin na pumunta dito sa kanilang lugar. So, yan. So, madadaanan natin papunta sa kanila itong manukan. At sa wakas nakarating na rin kami sa kanilang bahay. At diretso agad kami guys sa pagbili ng ano, sariwang isda. Yan. Kasi ano sila, malapit sila sa ano, dagat. So, habang kami ay papunta ng dagat, of course, eh, napadaan kami dito sa basketball court nila. Tapos, meron silang daming mir- miracle fruit dito. Pagdating namin dito sa kanilang um, area na kung saan pwedeng magbenta ng mga sariwang isda, bagong huling isda, ay wala na, naubos na at saka yung iba hindi pa nakarating. So, while waiting, matagal-tagal pa naman tataas yung tubig ulit. So, while waiting, lakad-lakad muna dito sa Hunasan. Mm, tanawa, nindot kay ilahang kuan dito oh, kanang buhangin. Kapag naas Boracay, char. So, habang kami ay naglalakad-lakad, ito yung nakita namin parang mga bulkan ng mga maliliit. So, hindi ko alam kung bakit nagkaganyan. Bunga siguro yan ng ano, nung palagi nilang pag, ano, pag didig nung mga ano, na tinatawag nilang sasing. So, ayan, yan tuloy ang nangyayari. Sa tingin ko lang. Ang ganda ng sikat ng araw dito, guys. At saka yung kasama ng hubby ko, yung kasama niya sa trabaho, ayun, nag, ano na, nag-umpisa na paghahanap ng sasing. O, hindi ko alam yung tawag sa amin ng sasing. Basta parang ano daw to, parang, parang bat yung ano ng kanyang skin. Pero makikita nyo guys mamaya kung ano tawag niyan dito sa inyo. So meron kaming hinahanap, mga maliliit na ano butas. Ito sila, mga sanay na to sila kasi mag, ano, maghanap ng mga sign na, na ibig sabihin pag ganyan yung butas, meron siyang ano, sasing. Ayan, so hindi kami nakahuli dyan ng sasing. So na-try na naman tayo. Bawat butas, lalagyan talaga ng stick para kakapit yung ano, yung sasing dun sa stick. Uh, para makita mo agad siya, mahuli mo siya.
Ayan, so bungkal na naman ulit. So ito, ito yata yung dahilan kung bakit merong mga medyo bulka na nakita natin doon kanina habang tayo ay naglalakad-lakad. Galing sila sa mga ganyan. Inuulam daw yan doon sa Daan Bantayan. Masarap daw yan, ano, kilawin, sabi nila. Ayun, nakakuha. Oh, makikita nyo, yan yung sasing na tinatawag. Hmm. Para siyang bat. Bat. Pero maliit lang na ano, parang ano lang, kingking ra sa imong ka- kamot ba ang iyahang gibag-on. Mm, yan. So maraming ganyan rin daw. Kung pag wala silang ulam, yan ang kanilang ginagawa. Oh. So, bungkal ulit tayo. Hanggang sa makuha mo na yung gusto mong ano, dami ng sasing. So, ang ganda ng kanilang buhangin dito, guys. Fine sand talaga sila. Parang nasa ano, parang nasa Panglao. Panglao, Bohol. Yung nakapunta ako, uh, nakapunta ako one time sa Dubai Beach Resort yun. Parang ganun sila ng ano, ng texture ng sand. At ngayon, ayan, may, may ano na, may nakarating na na bangka. Nilapitan nila doon para makapag-usap na na bilhin yung kanilang nahuling isda. one thousand five hundred lang yung nabayaran namin sa buong huli ni Manong. At hindi na kami nagpa-ligoy-ligoy pa at talagang may, may ano na nangyayari, may lutuan na nangyayari. Nag, nag ano kami, nag-grill, merong ano, may, may sinabaw. Yun. So, pang ano na yun, pang breakfast. Kasi late na nga kami nakapag-breakfast. Hindi kami nag-breakfast from Cebu City. Dito na kami sa Daan Bantayan nakapag-breakfast. At sabay na rin ng lunch. So, after nun, dumiretso kami dito sa dagat at saka swimming, swimming. Ayan. So, yan lang yung update natin, guys. Thank you so much, Daan Bantayan. Bye!